Hello mga mare! Isang magandang araw na naman sa inyo. At iyan nga, oh, di ba? Nagluto ako ng kalderetang leeg at paa ng manok. Talaga namang kita nyo, di ba? Talagang masarap yan. Itsura pa lang, yummy na. Kaya naman naisipan ko na yan ang iluto ngayon. Dahil alam nyo naman ang aking mga anak ay mahilig sa sarsa at sa karne. Kaya naman mapapawaw ka pag natikman mo ang aking luto. Kaya ayan ang ating recipe na gagamitin. Ayan, sibuyas, bawang, at patatas. Patatas nga lang pala yan. At ang bell pepper. At yan, para mas madaling mailuto, yan yung quick and easy caldereta sauce. At hindi mawawala syempre ang yan, ang leeg at paa ng manok. At yan, umpisahan na natin. Gisa-gisa muna tayo ng bawang, mga mare. Isunod natin ang sibuyas as usual. Gisa-gisa lang muna natin yan para mas lalong mabango ang ating mga ulam. At isunod naman natin dyan ang bell pepper. Ayan, para mas lalong bumango ang ating kaldereta. Ayan, imekos-mekos lang natin. Halo-halo, gisa-gisa. At sunod na natin yan ang paa, leeg ng manok. Ayan, di ba? Gisa-gisa lang muna natin, halu-haluin natin para pumantay ang kanyang luto. At syempre, kailangan matagal-tagal din natin siyang pakuluan para mas lumambot ang ating karne, ang paa at ang leeg ng manok. Dahil alam naman niya, 'di ba, kailangan niyo ng mas matagal pakuluan para makamit niyo yung lambot niya. At ayan, nilagay ko na yung kaldereta mix.
Kasi yan ang ginagamit ko para mas mapadali yung pagluluto natin ng kaldereta. Ayan, halo-halo lang natin para mas lalo na siyang lumasa sa karne. Ayan, di ba? Nagkulay pula na. Ayan, halu-haluin lang natin. Hayaan lang natin na kumulo hanggang kumonti na ang kanyang sabaw. Siyempre, mas masarap yung medyo malapot-lapot. At yan, nilagyan ko na nga siya ng dahon ng laurel. At dinagdagan ko pa ng bell pepper. Ayan. Medyo malapot na siya dahil napakuluan na natin ng medyo matagal-tagal para mas kumapit ang lasa ng sarsa. Ayan. Malapit na siyang maluto. At tinimplahan na rin natin yan. Kaya naman, tignan nyo naman, oh, malambot na ang patatas. Konti na lang at ihahain na natin. Ayan. Sa wakas, naluto na rin at gutom na ang aking anak. Ayan, nilagay ko na nga sa tasa. At para naman alam nyo na, di ba, mapicturean natin at maipost na. <laughs> Hindi, ayan. Kita nyo naman, di ba? Malapot. Masarap kasi sa kaldereta yung hindi ganun kadaming tubig or sabaw. Ayan, oh, saktuhan lang yung kanyang sarsa at sabaw. Ayan, di ba? Itsura pa lang. Naku, talagang sarap ng kainin. Ayan, oh, mas malasa, mas masarap. Ayan, may mga bell pepper pa yan, patatas. Ang paborito ng aking bunso, patatas. Ayan, tignan nyo. Talagang masarap yan. Hanggang dito na lang. Thank you for watching.